What's up guys? Andito tayo kay Paul 10 Microsound. So magba-vlog tayo dito kasi magsa-sound check na ng microsound system niya. So <laughs> ano mo man? Ampang pang bata, intra ka man. <laughs> So ayan si Paul 10, hubot-hubad. <laughs> So ito na yung upgraded na box ni Paul Jess. Ah, ni Paul 10 pala. So ito na. So CB type na to. Nakatingala na yung speaker sa itaas. So yung typical na MCB kasi yung tulad nito. Ito pa yung mga unang box ni Paul. Ayan. Ayan o, yung mga unang box ni Paul Jess. And mga mid-high niya. Ayan o. Parang wala na. May mga alikabok na, saka may mga <laughs> ano to? May mga alikabok na, saka may mga agiw, no. Ayan. Ayan yung mga speakers na lahat-lahat. So nakatambak lang. Pero soon mag-upgrade din si Paul tulad nito. Mas maayo pa, Paul, nga saramahon mo, Paul, gamit mo. Amo ni oh.
Amo na saramahon ko tanan.
So ayan.
Duwa na nimo, maning una ko pa ito ay pag ito.
So ito yung mga unang box ni Paul. Ito yung second unit niya pala. Yung first unit niya, ewan ko lang kung saan nakatago yung first unit niya. Ah, yan pala yung first unit niya. So, <laughs> yan yung mga damit ni Paul. So, yan yung first unit niya. D4 lang. 4 inches yan eh. Sa pag-aalala ko, 4 inches yan. Yung pag-vlog na rin namin ni Paul. And ito pa yung amplifier ko, yung NVX10 na Broadway. So, pinahiram ko muna sa kanya. And ito yung mga processors niya or amplifier niya. Ayan. Concert, yung 4 channel na ano, KS 45 or 4500 watts na 4 channel na tig 500 watts. Na vlog ko din to. So yan yung mga processors niya. Oh, basic lang, 1 EQ, 1 EQ, 1 crossover. Yan. Nasa sound check na si Paul Jess. Wala. Una ng andar ya. Una ng andar. Cancel out. Kilid pa ako na.
John Vincent Ure, JB.
So, yan. So, ayan. Guys, pa-bass checking muna kami. Kasi may mga cancel na audio. Na cancel, oh.
Kung isa ka speaker, gandal ka kan siya gumagawa. So, reset up natin yung processors ni Paul Gis or ni Paul 10. So, ayan. So, ito yung equalizer niya. Ito yung sa sub niya. Ayan. Ito yung sub niya. Tapos, ito yung sa mid-high niya. Ayan. So, ano tayo? Medyo matigas na bass lang kasi maliit yung speakers. Para medyo safe yan sa speaker. So, ayan. Yun na ba? Okay, music ka.
Sa music?
Ay, full na. Full na.
Sa music ko.
Hulog ba?
John Vincent Ore Remix.
So, pangalawang setup na yan ng processor. So, inulit ko yung bagay ng frequency niya. So, naka-low sum na to. Dalawang crossover na to. Channel 1 and 2, nandito na yan. So, yan yung tunog niya ngayon. So, ito. Pinatay ko na yung mga frequency na hindi kaya ng speakers para iwas sunog.
Tapos low cut na din. Ito, may mid-high kasi ito eh. Ayan. Kaya hindi ko mapatay yung range. Dapat talaga eh. So, may live pa. Ya, maski yan, ang tao man. So, ito pa yung isang baby ni Paul. Ayan. Motor. Ay, wala tangke. Ayan, yung tangke, oh. Ayan. So, naka-drag set na pa to. Bala. Sad. Oh.
DJ John Vincent.